So guys, good morning. Dito tayo ngayon sa Pagsibol. Ayan na si paring Hero. Yan, naghalo kami guys. Asintada yan. Yan, Pagsibol. So bago na naman. Ito yung loob niya. Yung mga materyales, bakal. Para yan doon sa labas. Mga semento. Ayan, nakatiles na rin siya. Ito lang ginawa namin. Ayan, pala. Oh, di ba? 5 minutes lang yan. Ayan, mga semento. Ah, semento. Hollow blocks. Ito yung gilid niya guys. Asintadahan doon. Ayan siya. Ito bagong deliver yan. Tapos yan. Be. Up. Oh, ito, ano. Oh, wala naman tabing, okay lang. Si Hero nag ano niya, asintada. <laughs> So yan lang ginawa namin ngayon hanggang doon. Poste dyan, poste dito, poste din doon. So dito yung gate. Yan lang. Bye bye. Hey guys, dito ulit tayo. Op. <laughs> Ayan, nagasintada tayo dyan guys. Hanggang dun, may tali. Yan, umpisa na natin yung halo. Hollow blocks. Dito pa rin tayo guys sa Pagsibol. Yan yung kahapon. Ito, yan. So, yun lang. Ito yung gawa natin kahapon. Tapos yan, dudugtungan hanggang doon. Yan, sa may line na yan. Ayan, pag ganun. Paslant siya, paslant yan. So, yun lang. Alright. So guys, magandang hapon. Ito pa rin yung ginawa natin kanina, dugtong lang. So, ito siya. Pag ganun siya guys, oh. Wiyok. Ayan. Medyo natagalan tayo dito guys kasi paakyat. Up. So, dito kami naghalo yan. Tapos na. Uwi na kami.
Yung susi, nakuha mo?
Ah, andito sa akin eh.
Diyan?
Up. Double check.
Meron.
Ayun. Yung dilaw niya.
Kay Florence.
Ah. Tapos, nagasintada tayo dito guys. Kaso nabitin. Kasi yung halo ubos na. So, hanggang dapat hanggang dyan yun banda. Ayun lang. For today's video, dito pa rin tayo sa Pagsibol. Yan, si paring Hero. <laughs> Eh, uwi muna natin yung gamit. Ingko yan guys ha. Up, baka naman. Ah, sige guys, bye bye. Hey guys, si paring Hero. <laughs> Ah, ito yung gawa natin guys. Ayan, partition. Ito yung metal stud. So bali 20 piraso. Tapos ito yung bubuin natin. Yan.
Oh, yun yung sabi ng may-ari, guys. Sagad lang daw dun sa bubong. So wala siyang ceiling. Ganito lang siya. Ito lang yung kwarto niya. Tatabunan lang yun. Ito, para sa aircon. Yan, malaki yung kwarto guys. So yan, luwag. Yan. Tapos dito yung pinto. Tapos, syempre, ingko tayo dyan guys. Yan. Yan oh. Nagkalat. Yan lang. Partition for today's video. Alright. Ayan oh. Hey guys. Ito na naman tayo guys. Si Bisacol. Ayan si paring Hero. Ito na yung buo natin. Partition. Yan. Magandang hapon pala. Dito pa rin tayo sa Pagsinag. Yan. Yan, nagliligpit na kami guys kasi yung oras. Time check muna. Okay, time check, time check. Up, 4:34. Yan. So, yun lang. Ito, nagwawalis. So, yan guys, nalagyan natin ng pagganon. Tapos, nag-cutting tayo doon. Ayun. Bukas na siya ilalagay pati doon. Yan, yun lang. Tapos, baka ceiling kasama na rin. So, ingko pa rin tayo dyan guys. Iwan lang natin to. Ayan. Yan. Mga gamit natin. So, yun lang. Alright. Bye. Hey guys. Welcome to my vlog. Dito pa rin tayo sa Pagsibol. Yan. So, ito yung ginawa nating partition. Ayan, yan. Yan na siya. Medyo nabuo na sa taas na lang. Tapos yun, framing. Ito, tingnan natin. Yan, yan. So, natapalan na natin yung inuna natin dito sa side na to. Yan yung hagdanan yan. Yan yung paakyat. Tapos ito, na-partition na natin yan. Yan, hanggang doon. So, yun lang. Ano na natin. Day 2. Yan. Magandang hapon pala guys. Ito na lang tatapalan namin ngayon. Tapos, ayan, ingko pala tayo dyan guys. Yan. Yan, mga gamit natin. Dito tayo nag-cutting. Soft drinks muna kayo. Oh. So, kasama ko si Hero. Andun sa labas. Nag-yosi break. Yun lang. So, ito yung itsura guys ng kwarto niya. Ayan, mas maliwanag, mas maganda yan. Ito yung magiging kwarto ito. So, malawak siya. Hindi ko alam kung isisiling. Yun yung plano. So, yun lang. Bye-bye.
Hi guys. Ito ulit tayo guys. Good morning. Pagsibol. So ito yung ginagawa natin ngayon guys. Ayan. Ayan. Flooring for today's video. Andun yung halo natin, ayun. So naghalo kami, medyo marami yan guys kasi ang flooringan natin hanggang dun. So, binuhusan ko lang muna siya ng tubig. Tapos naghahalo kami. Ayan o. Gabundok. So guys, dito tayo sa Pagsibol nga yan. So, nalagyan na siya ng screen. Yan. Kasi tindahan pala to. Yan, may ano siya. Yan lang guys. Wait lang, nagsasahod ako ng tubig. Bye bye. Hi guys. Good morning. Welcome to my vlog. <laughs> Construction vlog. Guys, ayan, flooringan na pala natin. Ito yung kahapon. Ayan. So, hanggang dun yan. Yun. Diba? Okay na. Yan, nakaparada lang yung motor natin dyan. Ayan, flooring. Hanggang dito lang. So, yung ginagawa natin ngayon, dito sa likod. Nagpa-plastering tayo. Ayan. Mga pitik-pitik ba? Pitik ng mga mason. <laughs> So, yung halo natin. Ayan. Hinati ko muna, tapos mamaya doon. Pinapatuyo ko lang konti. Alright. Ayun si Hero nandun sa loob. So, yun lang. Diba? Tapos itong ano. Ayan. Alright. Bye-bye. So, dito tayo guys. Ayan o. The Mason. <laughs> Si Hero lang sa kalam guys. Ayan. Gawa niya to. Ito yung kanina.
Baka mamaya maniwala kayo ha.
<laughs> Ayan, inati lang natin. Tapos, ito. Pinitikan natin. Mga ganun ba? <laughs> Yung halo natin, konti na lang. Yan lang. Up. Basic. Na guys, tapos na ang ating ginawa. Ayan, simula doon hanggang dito. So, yun lang. So, uwi na tayo ngayon. Yun lang guys for today's video. Alright. Hey guys, ayan metal paring. Whoop. Nagsisiling na tayo ngayon guys. Ayan na. At ito si Boss.
Ah, video mo ko.
<laughs> Oh. Tayo na nakasilan.
Tapos ng bubong guys.
Oh, tapos na ang bubong pala.
Tapos na.
Yun oh.
Kahit umulan bumagyo pa guys.
<laughs>
Nasilan ko na guys.
Ayan. So ito, sample lang yan muna sa gitna. Bukas natin birahin. Naka-clip lang yan. So ito na siya, buo na yan. Napaikot na natin simula dyan. So guys, magandang hapon pala. Op. Hapon na. Uwian na kami. Tsaka dito pa rin tayo sa Pagsibol. Yan, Pagsibol. Yan yung partition, yan si Hero.
Sibo.
So tuloy ang ceiling. So yan na yan for today's video. Alright? Op, huwag kalimutan. Brought to you by Gegeng Ingko. Hey guys, dito tayo ngayon ulit. Welcome to my vlog. Yung partner natin. Oh, oh pinagpawisan. <laughs> Ayan, nagsiling tayo. So, framing. Ayan, tapos na. Lagyan natin ng mga hanger-hanger yan. Yun, gano'n. Yan. Bukas, ilagay na lang yung mga hardiflex. Andun sa baba yung iba. Tapos, dito. Yan, may hagdan pa. Yan. Papunta yan dito. Yan. Tapos, yung part na yung maliit. Ayun, nilagyan ko na. Kasi mahirap talaga sa parting yan. So, DIY, patungan. So, yun lang guys, ceiling for today's video. Up, good afternoon. Uwi na kami. Time check, alas 4. Mahigit. Bye-bye. Hey guys. Ganda tanghali, maulan tanghali ngayon guys. Dito tayo pa rin sa Pagsibol. Yan oh. Oh, si Hero. <laughs> Ayan guys, nagsiling na pala tayo. Naglagay tayo ng isa. So, yan siya. Yan. Tapos, inuna natin dito kanina. Ayun. Hanggang doon. So, yan na yun guys. Dito yung hagdan. Diyan. Ito na lang. Tapalan. Ito maliit. Tapos, ilaw yan. O, ingko pa rin tayo dyan guys. Yan. Ingko guys. So, yan. Dire-diretso na yan. Simula dyan. Dito, dito, dito. Mga apat na buo. Tapos, ito pala yung ginamit natin pang tukod yan. DIY. Diba? Si Hero gumawa niyan eh. <laughs> Ayan. Alright, yun lang guys for today's video. Bye-bye. Okay guys, ayun na. Ating gawa. So, finish na. Yan. Hanggang dito. Andyan. Tapos doon. Yan. Hanggang dito.
Hey guys, tapos na ang ating ceiling for today's video. Yan, partner ko. <laughs> Ayan. Okay na. So, uwi na. Ang gamit natin, naka-ready na. Andun si ano. Oh. Yan. Alright. Hey guys. Good morning. Dito tayo ngayon sa Pagsibol. Oh, may babae doon. <laughs> Ito si Hero, nagsasalo ng tubig. Tapos ito tayo guys. Naghahalo yan. Ang dami yan. Kasi magpo-flooring tayo dito. So yan, sinet up na natin yan. Tapos, yung poste na yon, yan. Pinormahan ko. Kasi dudugtungan doon. Tapos, konting repair, ito. Yung gilid yun. So, yun lang. Ayan. Halo, marami-rami to. Kasi yung flooring nito hanggang labas yan, hanggang doon. So, ayan si Hero. Up!
Uy.
Banat na. Ayan, nagigib na guys. Wala kaming balde. Yan na lang balde na yung maliliit. So, ingko pa rin tayo dyan guys. Oh. Ayan. So, yun lang. Alright. Guys, ito na yung ginawa natin. So, ayan. Wala nang halo. Tapos, na-flooring na natin. Mamaya na lang natin ganunin. Kasi sobrang basa. Walang araw eh. Tagal matuyo. Ito yung si Hero. Yan, yung mga materyales na mating na. So, yun lang. Tapos, nagbuhos lang tayo ng konti dyan. Hindi siya napuno, parang dito lang banda. Mamaya, tapusin natin pati yun. Yun. Tapos ito. Yan lang siya. Alright, floorings for today's video. Bye-bye. 11:30 na.